Hello Project Life, hello po sa inyong lahat. Sana po ma-post ang story ko, then please let me know ka P L. Please hide my identity po kasi real account ko po ito. At pasensya po kasi alam kong magulo tong story ko. I was twenty-eight female po at may isang anak. Sa ngayon po alam ko man po ang sagot sa problema ko. Pero silent type po kasi ako, which is sinasarili ko lang po lahat ng problema ko. But I think iba po kung may makukuha akong advices galing sa iba. Simple lang po akong babae, I think I am boring to. Pero despite of that po, naging mabuti po akong asawa. Never po akong lumabas or gumala sa gabi kahit isang beses lang. Never po akong uminom kahit ladies drink lang. Wala po akong barkada, in short, siya lang po ang meron ako. Sa kanya lang po umiikot yung mundo ko. Hindi po ako naging mahigpit na ka-live-in partner. He can even do what he wants, from gala, barkada and inuman po. We've been living for almost twelve years po and plan po sana namin magpakasal year two thousand twenty twenty-two. Pero that year ko rin po nalaman na niloloko niya na pala ako. Sobrang sakit po, na-trauma yata ako kasi he changed a lot. He keep on choosing that woman over me. He didn't even comfort me sa mga panahon na kailangan ko siya. Kasi po alam po ng lahat ang pinaggagawa nila ng babae niya. Pero kahit isa po, wala po nagsabi sa akin na ganun na pala ang nangyayari. Hinihintay po nila na ako mismo ang makadiskubre ng katotohanan. I understand their point. Pero naisip ko lang na wala man lang naawa sa akin kahit na isa. Na todo alaga pa rin ako sa guy ko. Proud pa akong ipakita sa lahat na mahal ko talaga siya. I even hugged him in front of everyone just like what couples did. Feeling ko po pinagtutulungan nila akong lahat. Kasi nung time na nalaman ko na ang lahat, saka din nila sinabi lahat ng nalalaman nila na lalong nagpapasakit sa nararamdaman ko po. What if pinagtatawanan nila ako sa mga panahon na yakap-yakap ko po ang asawa ko kasi niyayakap na rin po yun ng iba. Ang malala pa doon ay ako po yung pinagmukha nilang masama. Na masama daw akong asawa kaya naghanap ng iba ang asawa ko. Lahat na lang ng masasamang bagay at salita binabato nila sa akin. Na kesyo daw may iba ako at pinapabayaan ko raw ang asawa ko at marami pang iba. Maimpluwensya po ang babae kaya ang resulta ay marami siyang karamay na patuloy akong sinisiraan. Samantalang ako ay nag-iisa lang. Anim na buwan po akong di makatulog at di makakain ng walang nakakaalam. Buong akala ng lahat okay lang ako at kaya ko ang lahat pero pagod na pagod na po ako. Naisip ko na rin na mamatay na lang. Overthinking is killing me. To the point na punong-puno po yung utak ko. Wala akong gana sa lahat kasi naging mabuti naman akong asawa, naging mabuti rin ako sa iba. Ni hindi nga ako lumalabas ng bahay pero bakit ho ganito yung nararanasan ko? Pero hinaharap at kinakaya ko po ang lahat kasi may anak ako at kailangan niya ako. Sa ngayon po ay nagpakalayo na ako to choose myself, to heal myself and to move on as well. Lagpas dalawang taon na po pero hanggang ngayon nasasaktan pa rin ako. Bumabalik pa rin ang sakit, akala ko po okay na ako. Pero hanggang ngayon parang sariwa pa rin ang lahat. Yung tipong hindi na ako kumilala ng ibang lalaki kasi takot na po ako sa lalaki. Takot na po akong masaktan ulit kasi sobrang hirap po masaktan lalo na pag mahal mo talaga ang tao. Buong akala ko kasi noon hanggat mamahalin mo ang tao ng buong buo ay kanila magagawang lokohin. Pero mali ako, sa sitwasyon ko lolokohin ka pala nila dahil alam nilang mahal na mahal mo siya. Yes pong gagawin ko.